Kasabay ng Labor Day, binuksan din ng PNP at Philippine Army sa Quezon City ang kanilang pintuan para sa mga nais maging sundalo at pulis. Yan ang ulat ni Bernard Ferrer.
Maagang dinagsa ng mga naghahanap ng trabaho ang job fair ng Quezon City LGU. Bahagi ito ng Labor Day at ika-85 anibersaryo ng lungsod. Isa sa maagang pumila ang estudyanteng si Mark na aminadong kinakabahan dahil unang beses niyang mag-apply bilang cashier.
Nag-aral pa po ako ngayon second year college and gusto ko lang po magtrabaho kasi po may financial problem.
Sinubukan din ni Cindy ang kanyang swerte sa Pilipinas bagamat nag-aral ng computer engineering sa Thailand.
Since first time po, exciting kasi parang feel ko po na hindi ako nag-iisa.
Sinamahan pa si Cindy ng kanyang inang si Glenda.
Hindi pa niya alam po dito yung paikot-ikot dito sa area. Kaya sinamahan ko po siya.
Mahigit 100 kumpanya ang lumalahok sa job fair kung saan mahigit 9,000 trabaho ang inaalok nila sa mga residente at hindi residente ng Quezon City. Kabilang dito ang customer service representative, cashier, technical crew, office staff, sales executive at marami pang iba. Binuksan din ng Philippine Army at Philippine National Police ang kanilang pinto sa mga gustong maging sundalo at pulis. Isa sa pumila sa PNP si Mark Louie na gustong makatulong sa kanilang lugar sa usapin ng peace and order. Aminado siyang hindi biro para maiproseso ang hinihinging requirements sa kanya.
Sa ngayon, sir, medyo mahirap po kunin yung mga requirements dahil nga po naghahanap po ng trabaho.
Mayroon ding one-stop shop sa job fair para makakuha ng ilang requirements tulad ng QCitizen ID, PhilSys ID, SSS, PhilHealth at Pag-ibig membership. Libre rin ang pagkuha ng NBI clearance at police clearance para sa first-time job seeker. May alok naman ng TESDA na libreng training at seminar. Habang libre rin ang pagpapaprint ng ID pictures at resume ng mga aplikante. Tatagal ang Labor Day Job Fair ng Quezon City LGU hanggang alas 5 ng hapon. Pinapayuhan ng mga aplikante na magbaon ng tubig at payong dahil na rin sa mainit na panahon. Bernard Ferrer para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.